Paano magbayad ng kuryente gamit ang GCash? Napakadali lang niyan at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Okay? Let's start! Siyempre, ang unang gagawin ay i-open mo lang ang iyong GCash app at dapat meron kang GCash balance. Pagkatapos dito sa homepage, since magbabayad tayo ng kuryente, pipindutin natin tong bills. Pagkatapos dito, i-search mo lang directly ang electric cooperative or distributor ng kuryente sa lugar mo. For example, kung nasa Manila ka ay Meralco. Pero since nandito ako sa Negros Oriental, ang electric cooperative namin dito ay Noreco one. Click lang natin. So ito na nga, ilalagay na natin dito kung magkano yung ibabayad natin. Magkano yung bill mo. Sa akin ay two thousand forty-five point five six pesos. Sa digit account number naman, ito yung customer account number mo. Makikita po yan sa bill mo. For example, sa bill ni Meralco, naka-indicate po dun yung account number mo. So hanapin mo na lang sa bill mo. Sa account name naman ay kanino nakapangalan ang kuryente niyo sa bahay niyo. Sa email naman, dito isesend yung resibo sa pagbayad mo. Pero kung wala kang email address, pwede ring hindi mo na lalagyan. Pagkatapos, next lang. Dito i-review mo lang kung tama lahat ng information na nilagay mo. At kapag okay na, i-click lang ang confirm. Hindi ko na i-confirm dahil tapos na akong magbayad ng kuryente. Kung may tanong ka, mag-comment lang sa baba.